Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius para sa Mayo ten, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang binubuksan mo ang panibagong pahina ng iyong paglalakbay ngayong ikasampu ng Mayo, yakapin mo ang likas mong kasiglahan at pagiging mapangahas na siyang tunay na katangian ng isang Sagittarius. Ang araw na ito ay may dalang kakaibang sigla at bukas na pagkakataon para sa paglago, sa kaisipan, damdamin, at maging sa espiritual na antas. Huwag mong ikahon ang sarili mo sa mga inaasahan ng nakaraan o ng iba, sa halip, payagan mong lumawak ang iyong isipan at puso upang matuklasan ang mga posibilidad na maaaring hindi mo pa naisip dati. Ang iyong pagkatao ay laging gutom sa karanasan at kaalaman, kaya ngayon ay tamang panahon upang sumubok muli, sa ideya, sa koneksyon, sa sarili. Ang enerhiya ng araw na ito ay parang isang paanyaya sa isang hindi inaasahang paglalakbay, hindi laging pisikal na biyahe, kundi isang mas malalim na paggalugad sa iyong mga layunin at ugnayan sa mga taong nakapaligid sa iyo. Maaaring may mga ideyang biglaang sumulpot sa iyong isipan na tila isang bulalakaw, matitingkad, mabilis, at puno ng potensyal. Huwag mong takasan ang ideyang ito kahit gaano pa ito kaiba sa karaniwang direksyon mo. Sa halip, suriin ito, pakinggan ito, at bigyan ng puwang ang posibilidad. Ang pagiging bukas sa bagong pananaw ay magdadala sa iyo sa mga direksyong may mas maraming kulay, mas maraming kahulugan, at mas malalim na koneksyon. Maglaan ka ng sandali upang hanapin ang isang tahimik at mapayapang lugar kung saan maaari mong ipahinga ang iyong isip at hayaang malayang dumaloy ang iyong mga saloobin. Sa katahimikang ito, mas maririnig mo ang tinig ng iyong damdamin, yung malalim na boses na madalas natatabunan ng ingay ng araw-araw na buhay. Sa gitna ng katahimikan, itanong mo sa iyong sarili, ano ba talaga ang nagpapasaya sa akin? Saan ako patungo? Ang mga tanong na ito ay simpleng pakinggan, ngunit may lalim na kayang humubog ng iyong kinabukasan kung tunay mong siseryosohin ang mga sagot. Minsan, ang kasagutan ay hindi nasa labas, kundi nasa loob ng iyong sarili. Sa araw na ito, alalahanin mo kung gaano kahalaga ang pakiramdam ng pagiging pinahahalagahan. Hindi lang ito tungkol sa papuri o pagkilala mula sa iba, kundi sa mas masusing pagdama ng iyong kahalagahan sa buhay ng mga taong iyong minamahal at nakakasalamuha. Kapag nararamdaman mong may halaga ka, ang iyong pagiging malikhain ay lumalago, ang iyong kalooban ay gumagaan, at ang iyong enerhiya ay nagiging inspirasyon para sa iba. Iparamdam mo rin sa mga taong mahalaga sa iyo kung gaano mo sila pinapahalagahan. Sa simpleng mga salita o gawa, maaari kang maging dahilan ng liwanag sa madilim nilang araw.
Ang mga desisyon mo ngayon ay mahalaga. Ang mga ito ay parang mga butong inihasik na maaaring sa una ay hindi mo makita ang epekto, ngunit sa kalaunan, sila'y tutubo, lalago, at mamumunga. Kaya't maging masinop sa pagpili, hindi lamang kung ano ang madali o mabilis, kundi kung ano ang makabubuti sa kabuuan, hindi lamang para sa iyo kundi sa mga tao sa paligid mo. Sa pamamagitan ng mas malalim na pag-iisip bago kumilos, mas pinipili mong maging responsable sa iyong mga hakbang. Ito ay hakbang patungo sa mas mataas na antas ng pagiging ikaw. Ang iyong natural na kasiglahan ay magbubukas ng mga pinto para sa mga hindi inaasahang inspirasyon. Minsan, sa pinakaordinaryong sandali, isang pag-uusap sa kape, isang tawa mula sa kaibigan, o isang simpleng obserbasyon sa kalikasan, doon dumarating ang mga pinakamakabuluhang ideya. Ang ganitong klaseng inspirasyon ay parang apoy na muling bumubuhay sa iyong panaginip. Huwag mong hayaang mawala ito, isulat mo, isabuhay mo, o ibahagi mo sa iba. Ang mundo ay nangangailangan ng mga kaisipang galing sa puso at kaluluwang gaya ng sayo. Makipag-ugnayan ka sa mga taong nagpapasaya at nagpapagaan ng loob mo. Ang mga koneksyon mo ngayon ay hindi lamang para sa aliw o kasamahan, kundi para sa mas malalim na pag-unawa sa sarili mong kakayahan sa pagmamahal, pakikinig, at pagkakaisa. Ang ugnayan ay parang salamin, nakikita mo ang sarili mo sa mata ng iba, at sa proseso, mas nakikilala mo kung sino ka. Alalahanin mo rin na hindi lahat ng pakikipag-ugnayan ay dapat maging matagal. May mga dumarating lamang para ituro sa atin ang isang aral, at iyon ay sapat na upang baguhin ang ating landas. Ngayong araw na ito, matutuklasan mo ang mas malalim na kahulugan ng pagkakaugnay-ugnay nating lahat. Sa kabila ng iyong personal na landas, makikita mong ikaw ay bahagi ng isang mas malawak na kabuuan. Ang iyong mga salita, gawa, at kahit mga iniisip ay may kakayahang umapekto sa kapaligiran mo. Magsikap kang maging bahagi ng kabutihan, kahit sa pinakamaliit na paraan. Ito ang tunay na kaligayahan, ang malaman mong ang iyong presensya ay may saysay sa mundong ito. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay kahel, kulay ng init, pag-asa, at masiglang enerhiya. Magsuot ng bagay na may ganitong kulay upang palakasin ang iyong aura at makatawag ng positibong enerhiya. Ang maswerteng numero mo ay tatlo, labing isa, at dalawamput isa. Ang mga numerong ito ay maaaring lumitaw sa mahahalagang sandali ng araw, kaya buksan mo ang iyong mata at intuisyon. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang pagbibigay ng oras para sa simpleng pagmumuni-muni at ang pakikipag-usap sa isang kaibigang matagal mo nang hindi nakakausap. Sa pamamagitan nito, maibabalik mo ang balanse at pag-unlad sa loob mo. Bilang payo, huwag kang matakot sa hindi mo pa nasusubukan. Huwag mong hayaang ang pag-aalinlangan ang pumigil sa iyo para tuklasin ang mga landas na walang kasiguraduhan. Sa halip, yakapin mo ito bilang hamon na kahit walang malinaw na patutunguhan, ang bawat hakbang ay bahagi ng iyong paglago. Panatilihin mong bukas ang puso at isipan mo sapagkat sa mga ganitong panahon, dumarating ang tunay na biyaya.
Sa pagtatapos ng araw, maglaan ka ng tahimik na sandali upang balikan ang lahat ng iyong naramdaman, naiisip, at ginawa. Pahalagahan mo ang mga maliliit na tagumpay, at yakapin mo rin ang mga pagkukulang bilang bahagi ng iyong pagiging totoo at buo bilang tao. Hindi lahat ng araw ay puno ng liwanag, ngunit ang araw na ito ay isa sa mga magbibigay sa iyo ng pag-asa, direksyon, at inspirasyon upang patuloy na maglakad. Ang mundo ay malawak, ang buhay ay puno ng sorpresa, at ang iyong espiritu ay likas na nilikha upang sumabay sa bawat alon ng paglalakbay. Maging bukas ka. Maging matatag. At higit sa lahat, maging ikaw. Sa araw na ito, ikaw ay hindi lamang naglalakad sa ilalim ng langit, ikaw mismo ay liwanag na gumagabay sa sarili mong landas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.